Yo, yo, yo! What's up, what's up? Mga kabsat, kumusta naman tayo dyan? So, andito tayo ngayon sa Taipei. At kabababa ko lang ng bus. At meron tayong pupuntahan guys. Dito tayo sa ano, punta tayo sa may Digital Plaza para makapasyal-pasyal tayo. Kaya samahan nyo lang ako guys. At meron tayong bibilhin doon. <clears throat> At medyo maglalakad tayo. Ayan. Medyo malamig na rin dito yung ano, simoy ng hangin. Pero mas malamig talaga sa taas. So nandito tayo sa ano, malapit sa main train station sa Taipei. Dito na tayo diretso. So ito guys, at yan. Yan yung main train station sa Taipei. At medyo maglalakad-lakad lang tayo saglit. Ano lang, bibilis ng mga sasakyan. Medyo inahabol natin yung ano. Dito na tayo. Inahabol natin yung time. Yung store baka magsarado sila ng maaga. Pero wala pa namang alas otso. Wala ako ng maaga. O, di ba? Ganda. Ganda sa gabi pala dito. Hindi natin nakapagpagupit ah. So, bihira lang tayo makalabas ng ganitong oras na. Dahil ito, nag-out na ako ng maaga. <laughs> Kasi bibili lang tayo ng ano, bibili lang tayo ng baterya, battery ng ating camera doon sa may di- Digital Plaza kasi hindi ko alam kung ano nangyari yung ating baterya ng camera natin kasi seventy percent pa lang ano na eh, nag naglulubat na kagad. So din ng ano, wala kasi tayong ano guys, wala kasi tayong pampalit ng ating unit. Dahil wala pa naman tayong ano, wala pa tayong budget. So na, kung nakikita niyo yung ano na yan, kasi nandun yung main station. Kung nakikita nyo tong ano, paglabas nyo sa North two, pag naglabas, pag la, nakalabas na kayo sa North two, liko kayo ng ano, ng right side.
Kanan, tapos dire-diretso na. Sundan nyo na tong ano, sundan nyo na tong flyover na to. Skyway nila yan eh. Marami pa, marami rin palang ano dito, oh. Merong, meron din palang punong inano ni bagyong ano, bagyong <laughs> Leon na buwal. Ang laki oh. Parang ano yata to eh, banababay tawag sa atin yan. Ay, dalawa pa. So maglalakad lang tayo guys, dire-diretsuhin lang natin to, baybayin lang natin to. So medyo ano naman dito sa Taiwan, hindi naman gaanong madelikado yung ano, safety naman lahat. Ano dyan, maraming camera dito. Oo, oo nga. Kung hindi ako naglalakad dito, malamig na sigurado. Giginawin ka na. Malamig na talaga yung ano niya, yung kanyang sim ng hangin. So matagal-tagal na na hindi tayo nakapag-, nakapunta rito. Ang huli nating punta dito ay yung ano, nung bumili ng anak ko yung ano, kanyang, nung July pala. July ako, kami pumunta rito nung may binili kami dito. Bumili kami ng, may nagpabili sa kanila ng ano, camera na X four. Kaya ito, hindi naman nalipat yung mga ano na yan. Mga puno ito natumba. So dire-diretso lang guys. Tawid tayo. So naglalakad na tayo ng ano, five minutes. Pag may makita ka ng mataas na building dyan, yun na yun. Kaya hindi kayo maliligaw guys. Malapit lang, lakarin nyo na lang para makapag-exercise kayo. Pwede naman kayo mag-M R T o mag-taxi na lang sangdaan. Pero ako exercise <laughs> para bawas timbang kasi ano na tayo, <laughs> malaki-laki na. So pasensya na kayo sa aking vlog, ay naglalakad na naman tayo. So maya-maya kita-kits na lang po tayo. Pagdating doon, basta dire-diretso na lang tayo dito. Ayun na guys, kita-kits tayo, let's go! Grabe yung puno na yun, ang laki oh. Grabe, natumba. Siguro mas matamba, mas matanda pa sa akin yon. So yun na, nakaguna.
Tara, let's takbo tayo. Yung mga ano, yung natumbang puno na yun, grabe ang laki niya. Yung baliti. Bali ano yun guys? Tatanim nila ulit kasi madali lang naman ma, ano yung ano, madaling tumubo yung baliti na yan, mabuhay. Kasi kahit yung sanga niya, putulin mo, basta i-ano mo lang sa sa lupa, tapos nadidiligan, magkakaugat at magkakaugat yan. So yun, hingal na ako. Kita-kits na lang tayo ulit guys. So yun guys, at ano tayo, outfit checks. Nakaano tayo? <laughs> Grabe ng palengke, tindahan. Nakatsinilas, naka-short. <laughs> Wala na talaga guys. Ganun din. Pumorma ka man o anong suot mo, ganun pa rin na ano. Ganun pa rin tayo, ganun. <laughs> Marami rin talaga ano, din marami din talaga nasira dito guys. Yan yan ang pinaka-park na dito oh. Park po yan. Grabe oh. Daming nasalanta rin dito na puno. Talagang ang dami, ang dami nilang basura na ganyan, puno-puno. Mga sanga-sanga. Yay! So, yun na guys, andito na tayo at tanaw na natin yung malaking T V dito sa taas. Tanaw na natin. Ayan guys, ito na po yung Digital Plaza. Ayan na, malapit-lapit na. Ayan, dito na tayo sa Digital, Digital Plaza guys. Ang daming mabibili dyan. Kaso nga lang, wala naman tayong budget na pambili ng ano dyan. Yung ano lang, importante lang, pwede pa naman yun pagtiyagaan. Lumang-luma na yung ating camera pero kahit papaano eh ano pa rin natin. Pagtiyagaan na lang muna natin guys. Wala pa tayong budget para magpalit. Let's go. Kasi hindi ko kasi alam kung bakit anong nangyari. Dahil pag seventy percent ay bigla siyang namamatay. Sabi niya Low battery. Kaya sabi ko baka uh, kailangan na talaga magpalit. So try natin bumili ng ano, ng bago na baterya para kung ganun pa rin yon, baka di ba may option kasi mas mura naman yung baterya <laughs> sa camera. Kaya ito, ayan oh, pwede kayo pumasok diyan tapos doon kayo doon kayo susulpot yan sa kabilang ano, building na yan. So ito yung building na yan, andyan lahat ng mga electronics device, mga pyesa ng uh, mga electronics na ano yan guys, diyan lahat. So ako lang mag-isa. Yan, digit. Yan na. So maganda yung panahon. Mahangin na tamang-tama lang yung ano, tamang-tama lang yung kanyang lamig. So Christmas na guys, marami ng Christmas light. Dito na tayo, pasok na tayo guys. Let's go sa loob. Sa ano yung ating suki, diretso na tayo doon. Hindi ko na kayo ipapasyal. Pero dyan, D J I. So, ano tayo, second floor. Sana nandyan pa yung ating boss, yung kanyang boss para maka-discount pa tayo. So, shout out sa
拿的original 的，
yeah, original. Yeah.
我看一下 Hero nine 的original 的，
Yeah. If Hero twelve,
一样eleven nine ten eleven twelve 都是同一个 battery。
same. Oh, so 你什么那个比较好？
原厂的一定是白色 battery 比较
好，好，看看。对，那个比较好了。
original 应该是白色两颗吧。
Mukhang pornada pa yata guys. Mukhang wala pa yata.
哦，这 边这边这边，
Ah, yun.
这个
So, so Chen, how much?
这个这个价格没什么变耶，这个一千一
So ito yung ano pang Hero twelve. Pero 这个可以那个 Hero nine.
九十七色，
对，哦。这个 how long?
不是它，它是白色 battery 比较耐那个高温。
For
现在是白色的 battery，是newer 的，
oh. But same Hero nine.
一样一样的，一样。
Yeah. Uh. How much?
这是一千一。
Lapan. one one daw guys. So no choice naman tayo kundi ito.
利润一百，成本就一千块，但就是不在，就是最后了啊，因为十二接下来就是十三的啊，十三的 battery 不一样，十三是黑色的，就不一样了。
Oh, okay. Huh?
一百块吗？
May yun. So ito na lang one one guys. Lapan tights ha. Kasi baka mamaya maiwan natin bigla. So dito kami bumibili. Shout out kay Noypi Vlog. Nag-export to sa Chen?
S Pro
Export ma.
不是，这个是换 S Pro，现在做一个活动是一万六而已啊，一万八千九变一万六，一八九变一万六。
Te, how much? Iwan pa. Oh. Nag D J I Neo ano?
九千三三个 battery 的
Oh,
九千九啊，没什么变化。
this one.
三个battery，三个 battery 在里面的九千九，然后一个 control 一个 controller，三个battery 不一样不一样，这个只是一个装，这个是戴一个眼镜的，这个只是这样飞而已，不一样不一样的东西，对。
Oh. 这个阿巴达跟阿哪里比较好？哦哦。
啊，这个的 control 的 screen 是用那个 smartphone 啊，啊这 个这 个是直接飞，对，这个是用这个摇杆直接飞的。
But this one no controller. Uh, only naga. Oh. Mm, ganun lang pala yung ano niya guys. Yung uso ngayon sa atin, nagtre-trending. De Chochen.
九千九，
Ken chika.
这个三万两千多，三万二，
Wow, wow. San na. Aw, sila pan.
谢谢。
So ikot-ikot muna tayo dito guys. Nakabili naman natin yung nabili natin. Ayos. Magamit din natin. So mag-iikot lang tayo dito. Patapos uwi na tayo. Bili lang tayo sa labas ng ano. N M S I. Bili lang tayo ng ano dyan sa labas ng ating mainom. Tapos uwi na. So dito kami dati bumili ng computer ni Erobebe. Yan guys, maraming mabibili dito. Ang problema na lang wala tayong pambili. So importante nakabili natin yung ano, bili natin tong baterya. <laughs> Na ano daw, one one.
Ay, one one to. So, go home na lang guys. Ito yun, bilihan naman ng computer. Hindi ko na kayo inikot guys kasi nakakuha naman <laughs> natin yung nabili man naman natin yung gusto nating bilhin. Pero ito yung first floor computer guys. At uh, dito ko nabili yung ating laptop. Dito sa M S I mismo. Dito sa, dito, malapit sa kwan. Yan. Dito natin nabili. Shout out kay Laupan. So dito tayo sa labas. Uh, as nakikita nyo na, maraming nagsasarado na. Kanina pala dito marami. Pero ano lang guys, uh, bili lang tayo ng ano. Bili lang ako ng tubig dyan sa Family Mart. Then uwi na rin. Uh, ang dami pala dito kanina, hindi na natin naabutan. Yan, Family Mart. Pasok tayo dito. Wag na malamig. Malamig naman na. Balik tayo doon guys. At doon na naman tayo lalabas kung anong dinaanan natin kaninang pagpunta. Doon din tayo maglalakad ulit pabalik na papuntang ano, papuntang train station. Oh. Diba? Ano lang ano dito, problema natin. Pambili lang natin, budget. Maraming magagandang mabili. Pero alam mo naman na uh, mas meron tayong mas importanteng pangangailangan. So, nakalabas na tayo. Ayan. Doon ng ano. Oh. Merry Christmas sa lahat, guys. Oh. So, yan. Let's go. At eh, hanggang ngayon, nandito pa rin yung ano. Oh. Nandito yung sinasabi kong ano, Skyway. So yun guys, at kita-kits na lang po tayo dun sa Taipei. Kinuhanan po ng video ng pagpunta ko rito sa Digital Plaza para yung mga nasa Taiwan na gustong pumunta dito at makapanood yung ating YouTube ay sundan lang po nila yung ano, kung ano saan ako dumaan para makarating din po makarating po din sila dito sa may Digital Plaza. Babalik tayo ngayon ulit yung pinanggalingan natin kanina. Kaya kita-kits na lang po tayo.
See you in Taipei Main Station. Dito na tayo sa Taipei Main Station guys. At lalakad na tayo. Ayan na po yung Asia World Building. Oh. Guys, at kung dito kayo manggagaling sa Taipei Main Station, madali lang po. Basta ito, sundan nyo lang to, dire-diretso, makita nyo na yung mataas na building sa dulo, tapos may T V na dalawa. Ayan na po yon yung Digital Plaza. Hindi po kayo maliligaw guys. Meron kayong makikitang ano dito, Kokwang Bus Taipei Terminal. Yung ano ng mga bus. Oh. Na pupuntang airport, Kaohsiung, lahat pupuntahan yan. Kaya kung gusto mong pumunta ng Digital Plaza, hindi po kayo maliligaw, madali lang po. Na po yung Taipei Train Station. Diyan na po yung main. So wag na tayo, hindi na tayo papasok diyan. Diretso na tayo mag-abang ng bus. Kasi kanina pa ako inaantok. Angas yung bisikleta niya. E-bike, dalawa pa sila. Ayan na po yung train station. Paglabas mo dyan ng S one, tapos dito, dire-dire, makikita mo yung terminal ng bus. Dire-diretso yun. Tapos makikita mo yung flyover. Ayan, sundan mo na po yun. Kung lalabas ka naman dito sa North one or North, North two, paglabas mo dyan, pakanan ka po. Sundan nyo na lang yan, madali lang po. So, yun. At pupunta na tayo sa may bus terminal ko rin. Dahil pauwi na tayo. Sakay tayo ngayon ng two sixty guys. So, yun. At kita-kits na lang po tayo maya-maya. Kita-kita-kits na lang po tayo maya-maya sa bahay at i-unboxing natin yung baterya. At papakita ko sa inyo kung ano talaga yung pinagkaiba nila. Yung blue at saka puti, siyempre malaki. Puti at saka blue. <laughs> So yun na nga guys, maraming maraming salamat po. Kita-kita na lang po tayo sa bahay guys. At wala pa yung bus ko, maghihintay pa tayo. See you! So ito na guys. Ito na yung ano natin, nabili natin. Ito, Enduro battery. Ayan, GoPro Hero pang ano, battery ng ano, black. twelve black sabi niya. Ito. So Ano natin para saan ba yung bukasan nito? Hindi ko na alam paano mag-unboxing. Oh. Baka may shield. Naka-shield nga. Oh. Wala tayong ano, makuan. Ma madikit. Oh. Ayan. Ito, grabe, puti. Ah, kaya naman pala. So ito lang yun guys, oh. Meron na rin siyang ano, yan, papel. Oh. Kaso nga lang ang liliit naman. Meron siyang libro. Hmm. Ito lang yung binili natin ng one one. Pero sana abutin din ng mga ilang taon. So ito yung ano natin, camera natin. Huwag na natin tanggalin yon. Ah. Ito. Medyo ano na kasi dito guys, oh. Medyo lumubo na dito sa gitna. Ito. May konting lubo na. Ayun oh, napipisil. Dapat ganito siya, oh. Kaya pag seventy percent pa lang, ano na. Ayun oh. Napipisil dito. So, same. Same size. Oh. Parehas na parehas. Pero hindi ko alam yung capacity kung parehas lang ba yung capacity. So, yun guys. At ito yung ating bago puti. So, ilagay natin para i-charge na natin. Dito na natin i-charge. Meron naman tayong charger pero hindi ko pa nahanap.
So, wait lang at pwede nating buksan kung may, may baterya ba o wala. So, meron battery, may battery eighteen percent. So, i-charge na lang muna natin guys. Patayin muna natin. Yan. So, yun. At, nano natin, maraming maraming salamat po. At bukas pa yung ating locker. Ayan. Pasensya na po sa ating magulong bahay. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagtambay sa aking pagbili ng ating baterya sa ating kamera. Maraming maraming salamat po kasi siyempre, uh, ano muna tayo, i-try muna natin yung ano natin kung baka baterya talaga yung sira niya. Kung kamera, siyempre mas malaki na yung gastos natin doon kung sa kamera, pero ito muna as in baterya naman yung ano, di try na lang muna natin sa baterya, di ba, ika nga. Kaya mas mura lang to one one kaysa yung camera, talagang libo-libo. So yun na guys, at <clears throat> hindi naman ano nung kagaya ng iba kasi na may mga sponsor. Yon, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po guys, at thank you so much. See you when I see you. Peace.